Alam mo ba?
Kapag pumapasok tayo sa opisina o nag-a-unlock ng phone, madalas nating gamitin ang fingerprint scanner. Ganun din sa mga bank transactions at immigration checks. Parami ng parami ang umaasa sa biometrics para sa seguridad at pagkakakilanlan ng isang individual. Pero, alam nyo ba na may mga taong hindi kailanman magagamit ang ganitong teknolohiya dahil wala silang fingerprint? Ang kawalan ng fingerprint ay dahil sa isang napakabihirang genetic condition na tinatawag na adermatoglyphia. Ito ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay wala o napakahina ng fingerprint pattern sa kanyang mga daliri. Karamihan ng mga taong may ganitong kondisyon ay ipinanganak na wala talagang fingerprint at hindi ito nagde-develop habang sila'y lumalaki. Nadiskubre ang adermatoglyphia noong 2007 nang magsagawa ng pag-aaral ang Swiss dermatologist na si Dr. Peter Itin. Natuklasan niya ang isang pamilya sa Switzerland na may ganitong kondisyon at lumabas sa kanyang pag-aaral na ito ay sanhi ng mutation ng SMARCAD1 gene. Ito'y parte ng DNA natin na responsable sa pagkakaroon natin ng fingerprint, repair ng ating DNA at organization ng chromatin. Simula noon, mas maraming pagsusuri ang isinagawa upang maunawaan ang genetic basis nito. Pero, bakit nga ba nangyayari ito? Maliban sa genetics, may mga tao rin na nawawalan ng fingerprint dahil sa mga sakit tulad ng eczema at psoriasis, o di kaya'y dahil sa matinding pinsala sa balat mula sa kemikal o pagtanda. Ang ilang pasyenteng sumasailalim sa chemotherapy o iba pang gamot ay maaari ring makaranas ng pagkawala ng fingerprints bilang side effect. Dahil sa mga hamong ito, mas lalong pinapausbong ng mga eksperto ang alternative biometric systems gaya ng face recognition, iris scanning at palm vein scanning. Mahalaga ang ganitong teknolohiya lalo na sa pagtitiyak na ang bawat isa ay may malinaw na record at access sa mahahalagang serbisyo. Ngayon, alam mo na!